Gaano katagal to, Kuya Edgar, nakaimbak?
Tagal na yan ay. Nung kami umano, nalagyan na, nalalagyan na yan. Ay, nilagyan ko siya ng ano, ng alulod doon sa taas.
Oh, ang dami oh. Uh, hindi, hindi, tsaka ano, hindi safe gamitin na kung ano.
Kaya tinapos na lang.
Pang ano sana, pandilig ng halaman. Diyan po tayo magpuposte kaTechRam. Dito po iaayos yung bahay. Kuya Edgar! Oh no! Kuya Edgar. Kaya mo ba talaga? Ah, kaya niya. Kaya lang ba tumamlik ka? Pa, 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 parang Superman, no? Oo, kuya, lapitan mo na. Kuya. <laughs> Baka. Grabe ka talaga. Mhm. Nasabi na.
Alias. Ay, doon na ako rin ang nagkarga nito. Sukat na sukat ko bigat ay.
Ah. Grabe ka. Ikaw na, Kuya Edgar. Saan po kayo nagdagdag ng ano, Kuya Edgar? Ah, dito lang po yan. Kala ko kumuha po kayo ng ibang lupa.
Wala akong inulak.
Ah, pero madami-dami po yung kailangan, eh, no?
Pero kung ito po ay ma kung mama, makakuha po ako ng kawayan, ito na lang po ay tutulak ko na yan.
Mm. Yan, ah, pwede na po yan.
Oh.
Ah, pwede ko na pong mahiram to.
Oh.
Hiramin ko po, tibagan ko yung nandun.
Oh.
Kuya Jerwin, hanggang saan po?
Kaya po ay,
Dito, dito, dito. Hanggang dito. Oh, dito.
oh, hindi na lang po ako gagawa ng papel at pahugot po. Ano na po
Ah, hindi po. Saan? Dito, dito, dito.
sa taas.
Hanggang dito ho. Ah, okay. Ano to? Isang truck po to, no?
Kay buti-buti mo, Panginoon,
Wow.
sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal.
No.
Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos, ang Panginoon. Ganun na. Kay
Tunay nga ikaw ay kanyang katulad.
na kay tunay, tunay na ika'y di magbabago. Bilang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Sige, hindi. Doon ka muna, kuya. Doon. Kuya Jerwin, tignan niyo po muna to kung ano. Tama po ba yung ginagawa namin?
Ay, ayos lang naman po yan.
Yung ibang lupa po dyan, saan dadalhin?
Kahit dito ko na lang po siguro para mapantay ko po siya.
Tayo yung pako, baka mayari, maano yung ano.
Labo! Abutin mo.
Kuya, yung yero. Sige, Kuya Jerwin, hawakan po.
Ito.
Ibababa ko pa, Kuya? Sige, huwag niyong hawakan ako. Mahulog po nga eh.
Tanggal mo din. Yan.
Mahulog po kayo.
Makapal eh, no?
Ganda.
Ayun, no? Nagtulungan yung magkapatid, oh. Magkapatid, di ba? Gawa mo, Kuya Junior, hanggang hapon maganda na. Siguro mukhang ayos yung ibaba bago yan sa taas.
Bako!
Oh, lagay mo dyan.
Okay, Let's try this one more time.
Ito po yung pinapanood ko sa kanila kaTechRam.
A, B,
Ah, ilagay mo dyan, panoorin.
E.
Ito naman po yung ginawa ko kila Ramshan kaTechRam eh, Jillian. Kasi wala pa talagang, ano, hindi pa talaga nila alam yung A B C D. Kuya Jerwin, ang lakas mo, tumibak pa tayo ng bundok para sa'yo.
Yan! Yan!
Hmm.
Papantay mo nung hindi.
Ako yung gagamba, laki. Ayun o. Kita mo kagad yun, oh.
Hindi na nagagawang bahay.
Dito tayo sa pang fourteen na bahay kaTechRam. Next week, sana makagawa tayo ulit ng lima. Ayun. Morning, Kuya Edgar.
Kaya akin pinapa patag na itong ano araw.
Tumayo ka siya.
Ang tumagita tayo ay.
Mm. Sino siya?
Pinsan ko siya.
Morning po. Parang nakita ko si Superman sa'yo kanina eh.
Good morning, Nay. Pwede ho kami humingi ng talbos ng ano, kamuting kahoy?
Ay, sige po. Di naman po kayo kagaya nung iba na basta nalaang kumukuha.
Ah. Mm, thank you po.
Diyan de si dong sama di tasi nan di oi tini kayak roba gue
Sasamahan daw kami ni Bunso.
Ay, kahit hindi, dua konsum kung ano.
Ano?
Ba't mo pa ba, dong.
Adi adla di o eh.
Di na, eh, di nene.
Adi o ganda di o ya pinanalbisan di o kasi kinarang.
Sabi ni Ate Princess, oh. Matinik nga, no?
Tumabi. Ah, marami nga.
Hindi, sobrang daming tinik, oh.
Huwag ka nalalaki. Sa kakain na kita.
Grabe ka naman. Ito yung ano kaTechRam mo. Ito yung napakadaming blessing ng ating Diyos. Nasa si Tito Darius.
Dito po ako, tatay.
Hindi yan, nakapasok ng putik na.
Naabusan na po. Ayan po. Salamat po.
Ano ba to? Ito, Tito Darius, pwede to?
Pwede po yung ano. Yan.
Ito po sa kaTechRam mo. Ito, Tito Darius, pwede to?
Pwede po yan.
Grabe oh. Ah! Pwede pala yung ganito kalalaki.
Pwede po. Mura pa yan.
Okay. Ganito pala dapat.
Kaya matalim yung mga tinik.
Ano si Ate Ria dyan? Ito, August.
Sige, sulta, sulta, sa gitna na, oh.
Ate Ria, lalagyan.
Hindi mo mabibilang ang biyaya ng ating Diyos eh, no? Grabe ng blessing niya, no?
Oh, yun na.
May muse sa gitna ng ampalaya? Ay, kamuting kahoy pala.
Ayan po yung si... Yan po yung ating Ate Rhea kaTechRam. Pwede pala tong ganito. Akala ko hindi pala, hindi pwede yung ganito.
Pwede yan. Kakain ko na lang. Ay, titiri.
Hmm?
Hindi yung ano niya, Kuya August, yung...
Principal, sabi ni Tito.
Uh, akala ko yung pinakadulo lang.
Opo, tabi-tabi po. Ay, kaganda pala dito. Oh.
Sa mga hindi ko nakakaalam, kaya ko ito kinuhanan para ma madagdagan po yung mga alam nating kakaining mga dahon. Pero ito, hindi ko po alam kung ano po yung binibigay nito sa katawan. Pero ang mahalaga, nalaman na natin pwede itong ulamin. Anong recipe naman yan, Tito Darius?
Ano po? Kaldereta sa tuyo.
Wow, grabe. Sarap nito.
Ay, dali tuyo. Ay, mayroon kumakakat. Tapang nito ah.
Hindi siya pwede lagyan ng gabi.
Pwede po.
Matikman natin yung dahon ng gabi. Kasi si nanay ano lang daw eh, linalagay sa babaw ng kanin. Pag kinuha yung dulo, di ba hindi nalalaki?
Hindi, kaya nga kinakapo ko na eh.
Yan yung sinabi ano, lalapad.
Tara na, Tito Darius, pwede na yan.
Pwede.
Terea, thank you.
Mga dito to, yari ka mga recto, di apiresa. Ay kami ito, ay kaya kaya kaduman kami.
Nay, thank you po, Nay. May ulam na tayo.
Hindi
Ganun lang kaTechRam mo.
Hindi pa
May ulamin na ho tayo.
Oh, busot ko man kasi
Hmm. Ah, thank you, Lord.
Ay maamit dyan pa doon.
Bumili po si Tito Darius ng ano. Ayan po yung gata. Real. Hindi siya yung naka sachet.
Po ay kamuting kahoy po iyan kasi
Ah, iya, iya ano mo pa, hati-hatiin mo pa.
Tapos pipigayin ko pa, sir. Pipigayin pa niya. Mawala po yung konting pait.
Hmm.
lalamasin tapos pipiga.
Ganun pala. Kala ko gan, iya, hindi na kailangan ng ganun.
Ganyan po ang palagi naming ulam dito nung nakakaraan.
Parang puso siya tayo.
Oo.
Ipakukuha ko lang si Rhea tapos pipigain niya, lalamasin, igigisa na, ayos na.
Yeah.
Ano po sahog niya?
Kahit po wala nang sahog, kung minsan, kung minsan po at may sardinas kami, lalagyan namin sardinas.
Aba.
Kung minsan naman eh, kahit wala nang sardinas. Pag kaming nagugulay niyan, talbos ng kamuting kahoy, hindi namin ginagayat.
Oo.
Lalagyan lang namin ng konting asin, lalamasin namin siya. Pag kumakatas na, pipigaan na namin.
Hmm.
Tapos, di wala nang katas, saka namin siya igigisa.
Ayun. Ganun pa, ganun pala kila nanay.
Asin bitsin na lang.
Itong natira, sir, oh, na
Oo.
testingin natin yun.
Yung hindi na ano, no. Kung anong mas maganda yung ano.
Kung minsan po ginagataan namin. Kung minsan wala kami nyug, kung may mantika, ginigisa namin.
Oo.
Kung minsan naman talagang walang-wala kami, basta na lang namin sinasabaw.
Yeah.
Lagyan ng asin, tubig, ayos na.
Shinare ko ito kaTechRam sa inyo kasi gaya ko wala po akong alam na pwede siyang ulamin. Para kung meron man ho kayo sa, sa tabing bahay po nyo, pwede pala siyang ulamin. Ganun lang pala oh. Kahit di pala siya gayatin, lalamasan nyo lang, lamasin nyo lang ho sa asin. Okay na. Pakita natin yung pagganon ni ate. Paano niya, gaano, gaano ka lamas dapat. Okay.
Hanggang sa magkaroon siya ng katas.
Ah, okay. Grabe ng ano, no? Grabe ng biyaya ng ating Diyos, eh, no? Napakarami, hindi mo mabibilang. Ganun na lang pala siya ka konti.
Oh, yung nabunga niya nung nakaraan. Ay ngayon wala na wala. Sasaing na naman si Tito Dario.
Mm.
Ise winadi sir.
Saingan natin yan kasi masarap yung ulam.
Alis na kayong dalawa, mamaya ka na mag ano.
Mm.
Mamaya hapon.
Ganun na lang siya.
Lalawig ka pa ni Wini. Ay, di, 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 apon. Takatigisan di pa natipasok kami.
Lagayan natin. Ito. Oh.
Si, sir, mag-ayos ka dito, binadi, sir.
Hindi.
Ay, mami, ada panghapon daw siya. Wow! Panghapon siya. Talas po kami, kumakain po kami. Basta nilalagay namin isa.
Ganun lang siya. Ang konti lang. Okay lang yan at least matikman natin, kaTechRam.
Yung iba po ni, yung iba po niyan, pag nagluluto, itutorta po nila sa itlog.
Mm.
Sasahog ko, bababad ko muna ng tubig para mawala yung konting alat.
Ah. Oo.
Tatanggalin ko yung ano niya, tinik.
Oo.
Para hindi matinik yung mga ah, bata.
Yan yung pansahog natin.
Ayun, pwede na po.
Mhm. Bitin.
Ah.
Tubig. Ito. Hmm.
Thank you, sir.
Inan mo na, ay nawalan niya lang di kayo ng klase. Uyong, nanunan mo eh.
Malinis naman, sir, yung kamay ko eh.
Okay lang, kahit hindi.
Ah. Yung ano niya, yung matatanggal.
Hmm.
Sige na.
KaTechRam, hindi.
Kinain nga ako ng purman ko.
Akala ko, usapin natin wala nang kumakain ng tanghali.
Ay, napas, napaano si Tito August, nakasarap.
No, kaTechRam.
Hindi pwede. Baka naman,
Grabe naman ito.
baka naman magkasakit tayo pagka hindi tayo kumain ng tanghali.
Hindi. Grabe, grabe. Iba na to. Ibang level to. Five star hotel.
Na, nabanggit mo yung five star hotel, sir.
Hmm.
Dati akong dumadaan sa five star hotel.
Dumadaan lang, hindi nagtatrabaho ah.
Dumadaan lang.
Oo.
<laughs>
Kaya alam ko yung five star hotel.
Okay. KaTechRam, may sili-sili pa oh. Ganyan lang, KaTechRam.
Hmm?
Oh.
Na may balat na buhay.
Oo, dati ako nagtinda roon.
Kaya nga hindi na lalo eh, di ba?
Pagka natuyo ng konti, sir, alam na.
Hmm.
Ha?
Nako.
Naluto rin ni Mandi ang kaya. Niluto raw niya pala ko may balat na buhay.
Diyan ko malalaman kung
Kaya hindi siya lalo.
dito natin malalaman ano yung mas masarap, saluyot, maligoso, o itong dahon po ng kamuting kahoy ni Ate Rhea.
Pati yung dahon ng ta, wan, talbos ng papaya, pwede yan.
Pwede ba yan?
Oh, tanong mo sa kanya.
Ay, hindi ko po.
Pwede yan, sa amin kinakain yun eh. Oh, sabi ko sa'yo eh. Talbos
Pero yung
Hindi totoo.
ng papaya. Mm. Ginagataan din, ano? Oh, ginagataan.
Sige nga, sample nga, kuha ka.
Bakit siya sasampuno sa akin?
A- akala ko kinakain nyo.
Kinakain talaga yan. Iniihaw na nga yan. Tapos sasawsaw sa asin.
Ay, niyaw.
Kita mo, iniihaw lang.
Ihawin nyo.
Mm-hmm.
Isasawsaw sa asin.
Oo.
ang alam ko po talaga kinakain yung talbos po ng okra.
Aba, nagkakaalaman na. Hindi ko alam yun ah. Pati talbos ng okra.
Yan nga.
Kinakain din talbos ng okra.
Dumaan na yung inantay mo. Sino? Kanina.
Hmm. Okay. Yun, kaTechRam. Yun, alam, ngayon alam ko na, dahon ng talbos ng talbos ng kamoting baging, dahon ng papaya, dahon ng okra, pwede palang kainin.
Titikman ko lang bago mo tikman, sir.
Hmm. Sige nga.
O, Priya, sabi ko sa'yo, sobra,
Kumakain ko baby ka mo. Masama ko.
Ano?
namnam.
Oo?
Kaya lang lambot pa.
Baby ko ka mo
Ah, konti pa.
Hmm.
Kamu yung
Papalambutin pa.
Natakam ako, pwede bang titikim din ako?
Tikman mo, sir.
Mulai ka sandar de buto ito magpapalit ka di mama mo ni Diyo. Kamu kay mama. Magpalit ka mo ni Diyo. Siyam po, kamo na natin ang kayo. Hali. Mulai nga de buto dapat pulang-pulang ka mo tanamangan kita.
Lasa, lasa yan.
Hali.
Parang lasang dahon talaga, no?
Tay mama mo ay nag-Jollibee duman.
Hmm.
Wala tayo may may may.
Ganun pala yung dahon ng ano, no? Lasa ng ano, no? Yung lasa ng damo talaga, no? Ganun pala talaga siya.
Lumalasa talaga yung dahon, sir.
Mm.
Magpalit ka mo kasi andar ka pulang ka mo na diyo.
Pero maganda yan, natitikman natin yung ganyan. Pero wala talagang ano, wala yata ang katulad talaga yung dahon po ng saluyot. Maligoso, yung dahon ng, kam-, yung ganyan, anong tawag yan ate? Gabi. Yan talaga. Pero ito,
Nahuli mo yung lasa niya, Tatay Ram.
parang da- dahon ng damo.
Medyo matigas pa yan, sir. Pag lumambot yan, sisip-sip mo.
Mm. Pero nga dyan, ang kagandahan dyan, healthy naman yan.